Siya nga pala guys. Magdidilig muna ako ng halaman bago pumunta sa may ano, bilihan ng mga laruan sa Malabon. Malayo-layo pang aking lalakaran. Maglalakad lang ako doon sa bibilhan ko ng laruan. Pero maghahanap lang ako doon para kung may magustuhan, edi bilihin. Pero ang sadya ko talaga doon bumili ng ipis-ipis, daga at saka yung mga alupihan, mga pantakot sa mga bata. Malapit na kasi ang Halloween na naman. Malayo kasi ang Divisoria dito sa amin eh. Eh, ito nung bibilang ko medyo malapit-lapit lang. Alis na ako guys. Oh, ayan guys, palabas na ako. Babaybayin ko yung uh, bilihan ng mga laruan. Ah, ito na guys, ako guys, uh, labasan na. Andito na ako guys sa street ng papuntang bilihan ng laruan to. Andito na ako sa street na to. Ah, doon yata siguro yung factory. Kita mo, kita nyo ito guys oh. Ang haba ng linakad ko. Kanina pa ako lakad ng lakad. Baka doon na ito sa dulo. Ah, ito na nga. Ang huling punta ko rito, matagal na. Siguro mga nasa nineteen ninety, kung di ako nagkakamali, nineteen ninety-four pa. nineteen ninety-six, nung nagtitinda pa ako ng mga sari-sari na mga laruan. Oh, ito nga ang factory na to dati oh. Bahay lang yan, pero ngayon ang laki na oh. Laki. Bubukas na. Ito, papasok na ako. Tingnan ko kung pwede na pumasok. Pwede na pumasok? Pipili lang ako. Ayan na. Dami guys dito oh. Marami kang mapipiling mga laruan dito. Oh. Dami. Sari-sari yan. Ayan guys oh. Mga kapalos. Napakarami rito mapagpipilian ng mga laruan. Yan, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Divisoria. O kaya sa ibang mga pamilihan. Dito lang. Tambak dito ang mga laruan. Ayan o. Halos lahat na yata dito kumpleto. Ayan o, kumpleto rito mga laruan. Marami dito.
Ayan guys, oh, ayan. Ito marami rito, ito mga four four kilo ito eh. Mga laruan ng mga maliliit, mga four kilo ito. Ayan, oh. Okay, sa laki guys dito guys, oh. Marami talaga. Ayan, mga four kilo, oh. Ayan. Ito guys, oh, marami to. Ito guys. Ah, ayan ah. Ayan, nakahanda na yung mga kiluhan nila, oh. Mamimili ka na lang kung alin dito ang magustuhan mo. Oh, may ipit pa dito, oh. Ipit sa damit ito ah. Yan ang mga ipit sa damit. Okay, ito. Ay, mga kutsara, meron din. Halos lahat na yata dito ng mga or abobot ng mga laruan nandito na, oh. Oh. Oh, ito mga maliliit na mga laruan, oh. Ayan. Ito, ito marami. Dami dito. Nakapili na nga. Oh, pati pala dito mga hanger din, oh. Meron din mga hanger. Halos lahat na yata dito na ano, andito na. Mayroon bang ipis-ipis daga?
Ano po?
Ipis-ipis daga tapos pati yung gagamba?
Wala ngayon eh. Walang mabigay sa amin eh.
Wala ngayon stock.
Matagal ko na kinukulitin.
Ah, yung mga ipis daga at saka yung mga ano, wala na pala. Wala guys, di ako makabili ng hina, sinasadya ko rito. Hinahanap ko, wala na pala. Pero marami sana mga ibang ano, kaso wala pala yung ano, yung sadya ko talaga rito. Pero okay lang, at least ah, narating ko rin itong factory na to, itong mga ano na ano.
Yung pala mga wala na sis, siguro. Kailangan siguro magdivisoria na lang. Sa Divisoria na lang siguro. Wala. Bigo tayo guys sa aking bibilhin. Kasi ang aking bibilhin yung ano, four kilo sana na daga. Ah, tapos ah, yung ano, yung gagamba, ipis-ipis, at saka yung alupihan, yung ano, sadya ko lang talaga dito. So wala, eh wala tayong magagawa kundi ito. Aalis na lang tayo kasi wala tayong makitang ano eh. Yun lang sadya ko rito. At least ito, na ano ko rin ito, na bye-bye ko na itong ano, mga uh, bilihan dito na mga factory. Paano to guys? Aalis ako ng luhaan, wala akong nakita. Babalik na ako. Uh, sayang ang pagod. Pero okay lang, at least na exercise ako sa paglalakad. Wala, wala pala yung hinahanap kong dapat bilihin. Wala. Bigo, bigo.